Hi guys! So, nagluto pala ako ng special pancit canton. So, special pancit canton siya guys kasi um, hinaluan ko siya ng atay ng manok and then gulay. So, normally kasi guys, pag bumibili tayo ng pancit canton, as in yung pancit canton talaga na binibili natin sa tindahan or supermarket is yan, binoboil lang natin siya, nilalagay ng seasoning. So, ito guys is upgraded siya <laughs> kasi nga, ayan, nilagyan natin siya ng gulay para masustansya. So, yan. Madali lang siya, gigisa mo lang yung gulay and then ibo-boil mo yung canton and then ihalo mo din dyan yung seasoning na galing dun sa pancit canton. And then after that, i-drain mo lang yung canton. And then yan, ihahalo mo lang siya doon mismo sa gulay. As in guys, sobrang dali lang niyang lutuin. And then masustansya, magugustuhan talaga ng mga kids nyo. So, try na siya. As in maganda siya ulamin and then merienda. So, hope you like it guys. Thank you!